Hello guys, good morning. Ngayon ay 5:30 ng umaga. Ayan, maliwanag na siya. Eh, tatapon ko to guys yung kwan. Ilagay ko sa labas yung itong recycle na kwan na basura. <clears throat> Ayan. Kasi nung isang linggo, inilabas ko to. Inilabas ko to guys ng alas 7, ano no, 7:45. Hindi kinuha ng kwan, ng garbage collector kasi kwan, hindi ko daw inilabas ng alas 7:30. Eh, pero nung una, kahit ilabas mo siya ng alas 8, kinukuha nila. Eh, nung isang linggo, hindi nila kinuha kasi hindi ko nga nailabas ng kwan. Maaga ba? Tapos may note. So, ito pa rin yung garbage namin nung last week. Ayan, puro lang yan kwan, karton. Ayan. At ito guys, napansin nyo, di ba nagkwan ako, nagmower rin ako nung isang linggo. Ayan oh, mataas ulit. Mabilis guys, tumaas yung kwan, yung damo, grabe. Oh. Bilis. Buksan natin. Grabe dito guys, malamig. Kahit positive na eh, malamig. Grabe guys yung 5:30 no. Ayan, liwanag na. 5:30 ng umaga. Ngayon lang yan kasi pa-summer na, summer na. Pero pag dating ng winter, ganitong oras, makon pa, madilim. Oh, dito na ako sa labas. Ayan. So sigurado na ito makukuha guys. Kukuha na yan sigurado. Ayan. Ayan yung mga garbage nila na lumabas din. Marami nga dun eh. Ayan. Mga garbage nila. Ito yung amin. Tapos sa kabila naman, ayun. Ayun sa kabila, ayan. Malakihan yan, malalaki. Kasi maraming bahay dyan, ayan. Ito, ibinigay sa amin. Eh, ganito na kaliit. Dati malaki rin. Tapos pinalitan nila ng maliit.
Kasi minsan yung ibang tao, eh, yung mga basura nila, eh, dito nila itinatapon kahit hindi sila dito nakauwi. Kahit hindi sila dito umuwi ba, ditong lugar. Kaya unfair naman, kaya pinalitan. So, yun. Sara ko muna ba guys, yung gate. Ayan guys, mahaba ulit yung kwan, yung damo, grabe. Ang taas na. Grabe. Ang bilis nila. Kaya siguro mga Sabado or yeah, Sabado magkuan, mag-mower tayo. Ito na guys yung apple. Ayan. May bulaklak na. Ha? Ang bilis lang. Oh, ayan. Namulaklak na. Ayan. Mabilis, no? Nabulaklak na. Ilang weeks na lang, may bunga na to guys. Mabilis, mabilis yung kwan ng apple. Mabilis yung ano yun, pagbunga ng kwan, ng apple ba. Kasi nung isang linggo, wala pang dahon yan. Ayan, may dahon na. Tapos ayan, namulaklak na. Ilang weeks na lang, may bunga na. Grabe. Kasi ilang buwan lang yung kwan ng apple eh, tapos patay ulit. Wala sila ulit. So, yan. Lock na natin guys. Ayan. Dito na tayo. Pasok. So yun guys, thank you for watching. Don't forget to like, share, subscribe our YouTube channel ni Pogi. Ayan siya guys. Good morning. Say good morning. Good morning. Good morning. Good morning. May nakita siya guys sa kalsada. Good morning. Good morning. Hey, good morning. Okay guys, babush.